Harvesting fruits.
Hello po, isang maprutas na araw sa inyong lahat.
Ayos natin yung shoes mo.
Ito po kami sa likuran ng aming bahay, kung saan nakatanim ang ilang fruit-bearing trees.
Dito sila ng...
Ayan po sila kuya, sila na yung regular na namamakyaw dito taon-taon.
Ano yung kuya, pahinugin?
Hilaw pa.
Yan po yung durian, medyo hilaw pa, pahinugin siya.
Ito, binibili yan doon.
Yan po si Erickson, baby pa yan, nandito yan, namamakyaw sila. Meron po ditong durian, rambutan, ano pa ba, guyabano,
Yung lansones. Dito.
Sasabay mo na sa rambutan.
kamyas, lansones. Meron din ditong avocado pero mas madaming bunga dun sa kabilang lote.
Naninimot na lang sila.
Pati yung mangustin. Ayan po, naninimot na lang sila sa taas.
Hello, Erickson.
Mga ilan na lang yan eh.
Nanguha sila ng lansones. Ay, naagad nila. Hindi tuloy ako makatikim. Eh. Oo, ang dami po. Ayan, oh. Kaya lang, maberde pa siya. Mga October, mga September, October yan. Yun, sa taas pa yun.
Halos lahat namunga.
Ay, ito pa.
Yan pa, mga ilan bunga ng durian. Tapos ito pa, bali dalawa silang puno.
Ano pa yung puno?
Meron kaming isa pinaputol na eh. Ay sus, si Mix nagmamadaling magtatakbo. Ayan, <laughs> parang nakawala eh. Yan, dadamputin nila yung mga rambutan. Isasalansan sa isang sako.
Uy!
Tutuloy po sa next video.
Uy!
Bye!